Ba't pareho tayo nakadilaw? <laughs> Napansin ko lang pa pareho kaming nakadilaw ngayong magbibideo na ako. Hello everyone! Good morning! Dito po kami sa ano, Labo. Punta po kami kina Mark. Kasama ko si Miss Ria Olarte. And magdadala kami ng bigas kay Mark.
Hello.
Bisitahin natin, kumustahin natin. Nung nakaraan po, nung punta namin dito, okay na siya, malakas na, nakakabangon-bangon na. And ayun, tumataba siya. So ngayon, ayun no, nakatumba yung mga saging dito gawa ng bagyo.
Sayang yung mga saging, oh.
So ngayon puntahan po muna na. Grabe oh, kawawa talaga yung bahay nila. Sana may paayos ko na to sa next month. Mark!
Ah,
Oh, nandiyan ka! Nakakabangon ka na?
nakakabangon naman po.
Bo, very good! Gaano ka?
Wala po, upo po lang po.
Ba, upo ka lang.
Hmm.
Ayos na, nakakaupo-upo ka na. Naubos mo na yan, ah. May vitamins ka pa?
Meron po.
Meron pa? Hmm. Ba't di ka napunta doon kina lola mo?
Nahihirapan po ako maglakad.
Pero nakakatayo-tayo ka na.
Hmm.
Alam mo ba, hindi siya nakakatayo dati.
Oh?
Oo, pinadala ko to sa ospital eh.
Oo.
Pinadala ko sa ospital na hindi siya nakakatayo talaga. Ngayon, okay.
Pero ngayon lang yan ha, hindi siya nakakatayo.
Noon, noong nakaraan.
Noon pa.
Kailan ba kita pinadala? Last month, ana?
Hmm.
Bakit anong dahilan?
Ano siya sa, ano yung kidney yata. Basta nung mapuntahan ko kasi siya dito is may sakit na siya. May bukol yan sa, saan nga yung bukol mo dati?
Oo.
Dito po sa balikat po.
Ayan o, sa balikat tapos sa ulo.
Ah.
Pero nawala na.
Mm.
Pina-check up namin siya. Ayan, okay, okay na si Marco. Bakit ang pisngi mo lang ang tumataba?
Hindi na po.
Ha? <laughs> Pisngi mo lang ang tumataba. Kumain na kayo?
Saan po?
Anong ulam niyo?
Ano ba, nalimutan ko na.
Nalimutan mo na? Makakalimutin ka na. Si mama mo umuwi na?
Hindi ako.
Hindi pa rin? Simula nung pumunta ako dito?
Hmm.
Guy, di ka na naalala ni mama mo ah.
Buwan na po di nauwi.
Ba na? Ano ba yan? Dahil nauwi si mama mo, pauwiin mo na para may mag-asikaso sa inyo. Ayaw mo bang pauwiin?
Ayaw nga po umuwi.
Ha?
Ayaw po umuwi.
Ayaw umuwi. Ayun.
Ilang beses na ako pinapauwi yun.
Ayaw. Ito may bigas kaming dala oh. Bigas nyo. Yeah, bigat. <laughs>
Salamat po.
Welcome. May kokoshi ka pa, no? Ito po yung kokoshi niya, oh. Yan. Marami pa. Ay, kailan lang ba ako pumunta dito? Ang dami pa. Spirulina. Nainom ka nito?
Opo.
Konti na lang, oh.
Check natin ang kanyang spirulina. Mag-inom ka nito ng ano ha, araw-araw. Para lumakas ka. Nakakatulong po to sa kanya kasi lumalakas siya. Kaya siya tumataba kasi ito nagkokokoshi siya. Ito po yun oh. Ito po yung paborito ni Rex. <laughs> Ito yun oh. <laughs> Ayan oh, kokoshi.
At saka paborito ni Rina.
Oh, paborito rin niya ni Rina. Yan po yung iniinom ni Rina, kokoshi. Oh, wag niyo sasabihin ano, ano yan, BPAD approved po yan. At po may mga lisensya po yan.
Mga ano po.
Kaya wag niyo sisira ng DXN. Kasi pwede kayong makasuhan pag siniraan niyo ang products ng DXN. Ano po? Kaya mag-ingat kayo sa pagsasalita sa mga basher ko ha. Shout out dyan!
Isa sa mga proven and tested si Mark.
Yes, si Mark.
Ayan.
DXN ano yan eh? DXN user.
User.
Yan. Ano siya, ini-sponsoran siya ni Ma'am Evelyn.
Ano bang ano Mark, ang improvement simula nung uminom ka ng DXN?
Anong naramdaman mo?
Naramdaman pagbabago.
Ganun lang po, maglalakas ng pong kundi.
Unti-unti talaga.
Nakakatayo-tayo na po.
Kasi hindi natin mabibigla. <laughs>
Unlike dati na dati nakahiga ka lang talaga.
Nakahiga lang talaga yan dati.
So ngayon, ayan oh, nakakatayo na siya oh.
Tsaka bumangon na.
Positive lang.
Bumangon na siya. Nakabangon na siya. Nakakabangon na siya. Tapos grabe yan dati. Nakayuko yan. Pag yung naglalakad, nakayuko lang siya kasi masakit yung ulo niya. Ay, may nagsabi nga pala, pagupitan daw natin si Mark. May magugupit ba dito malapit?
Diyan po sa sentro.
Sa sentro? Kaso nagmamadali tayo ngayon. Pagbalik na lang, pagupitan ka namin. Sasama ka namin sa barbershop yan. Pagbalik po, yan, dumaan lang po kasi kami dito. Nagdala kami ng bigas and kinumusta ko siya. May pupuntahan pa kami.
Dito na po siguro kay ano?
Ha?
Kay tito na lang po.
Ah, kay tito mo? Saan dyan?
Diyan po sa kabila.
Ah, dyan? Yan yung nagupit sa'yo dati? Pagupit ka. Para maaliwalas yung mukha mo. Diba? Inom ka lagi ng kokoshi. Para lumakas ka. Tapos yung spirulina. Maganda kasi yung spirulina at yun po ay ano, complete fruits and vegetable. Kaya gumanda na rin yung aura ni Marco. Sana Mark, sa susunod na buwan talagang yung makalakad ka na ng husto. No, laban lang.
Hindi po ako nakakapo ng ayos ay. Baka po di ako mapakali sa pagupitan.
Ah, hindi ka nakakaupo pa ng ayos. Alin ba yung masakit sa'yo, iniinda mo?
Yung puwitan po, hindi po maituon ang ayos. Kaya lagi po nakaganto.
Ah. Di dapat foam ang paupuan mo.
Kahit pong po, masakit.
Anong sakit? Makirot, ganon?
Na ano po, kalambay. Na po, para pong ground. Na po po yung sakit. Para po ng kuryente.
Ay, ganon? Ano kaya yun? Ba't kaya nagaganon?
Para po ng liquid na naipit.
Ah, mag-inom ka lagi ng spirulina kasi baka dugo yan, hindi nakakadalo yung dugo mo. Inom ka lagi ng spirulina at yun ay para sa ano, blood circulation. Pero nakakatuwa po siya kasi wala na yung bukol sa kanyang ulo at saka sa kanyang liig. Wala na talaga, hindi na siya bumalik.
Sugat lang po.
Ah, gamutin mo.
Ano po, tutubig.
Nagtutubig ba? Tingnan.
So, namumula po.
Ano lang siguro. Lagyan mo ng ano, ointment. Ointment. So, may ano po ako dito. Maganda to eh. Yung
Ito na. Cellphone mo.
toothpaste ng ano. Toothpaste ng DXN. Lagyan natin. Yun, dala ko. Sa rin yung binigay ko sa'yo dati. Wala tayong paglalagyan eh. Dapat mag-iwan ako sa'yo. Wala ka ba dyan? Ay, wala dito. Nakuha tayo dito. Pakialam tayo dito. Gamot mo to dyan ha. Ilagay mo dyan sa sugat mo. Maganda to. Konti-konti lang ha. Takpan mo at baka matunaw. Lagyan mo na siya ngayon. Medyo maano siya ha, maanghang-anghang.
Tutubig po yan.
Huwag mong hawakan ng hawakan ng maduming kamay kasi ano, dapat, anong tawag nito? Yung cotton buds, yun.
Cotton buds.
Cotton buds dapat, hindi kamay. Lagyan mo lagi nito. Mabilis lang ito makagaling, promise. Pagbalik ko, magaling na yan. Proven and tested po natin to sa mga kati-kati, sa mga sugat-sugat. Proven and tested. Tapos yung dyan mo, yung dito namamanhid mo, pahiran mo nito. Wala po tayong ano, extra. Ito pa, lagyan mo ito. Cotton buds dapat. Huwag mo pating hawakan ng madami ha. Parang nag-keloid siya. Ano, parang siyang nag-keloid. Dapat may salamin ka. Pagkaligo mo, lagyan mo. Itabi mo ha. Para hindi matunaw. Na mauwi na kami. Kami ay dumaan lang. At binisita ka lang namin. Diba? Bili ka ng ano, merienda mo.
Tapos, hindi rin nagbibigay si mama mo ng allowance niya?
Nabigay po minsan.
Minsan, magkano naman binibigay?
200.
Pero ilang linggo bago magbigay?
Dalawa po, tapos minsan isa.
2 linggo. Hindi ka man lang niya sinilip dito?
Hindi po.
Grabe naman, pagkalabas mo sa ospital, hindi ka na niya pinuntahan.
Isang beses pa lang po.
Isang beses pa lang.
Hmm.
Sana umuwi siya para maasikaso niya pati yung mga kapatid niya na nag-aaral. Kasi hindi ka naman makakilos. Kawawa rin yung mga kapatid mo nag-aaral, walang nag-aasikaso. Okay, sige lang, laban lang ha. Para pag magaling na magaling ka na, kaya mo nang kumilos at maasikaso mo yung mga kapatid mo ha. Alis na kami ha.
Sige po.
Ako na.
Salamat po.
Welcome. Kaya mo bang itabi ang bigas? O dyan na lang? Di man yan mawala dyan?
Kaya ko na tabi yan.
Kaya mo itabi.
Oo man. Oo.
Inom ka uling spirulina sa gabi bago ka matulog. Tsaka yung ano, kokoshi sa gabi bago ka matulog, inom ka.
Siya po na ano po ako yan.
Nainom ka.
Hmm.
Masarap tulog mo, di ba?
Kaya,
Nakakapagpasarap po ng tulog ang kokoshi. Sige na, bye-bye. Alis na kami ha. Anong gagawin niyo dito, Mark?
po yung kanila na magpagawa ng
Ah, akala ko magpapagawa kayo ng bahay. <laughs> Ah, sa Pugon?
bubon. Oo.
Akala ko magpapagawa po sila ng bahay. Sira na ba? Grabe to. Papaayos natin yan next month. Pero ano, simple lang. Maliit lang na ano, bahay.